Ay, ito naman ang auntie nyo. Eto nga, magpapakain muna ako ng manok. Nakalimutan kasi ng panganay ko magpakain ng manok. Pinayagan ko nga munang umalis yun, mag-training daw siya, kawawa din kasi paano ilang araw na siya hindi nakakapag-training, kakabantay sa akin. So, eto na nga, dahil nakalimutan niya magpakain ng manok, no choice ang auntie nyo, siya na lang magpakain. So, hindi ko alam kung ano papakain to, pero tiningnan ko na lang kung ano mga pagkain. Eto, natakot nga pala ako dito. Kasi nga po yung manok parang lalabas o para akong tutupain. So, pagbigay ko ng pagkain sabay sara. Kasi baka biglang tuma- lumabas yung manok, Diyos ko. Ayan, ang pagbengbang sa akin ng lolo nyo. Oh, ayan na. Oh, kiyang-kiyang ang auntie nyo, oh. Oh, pagpasensyahan nyo na yung short ko dahil hindi ko nasara na ayos maganda. Pero tunay yan. Oh, eto na nga ako sa maliliit. Oh my God, nalaglag pa yung kahoy. Buti na lang hindi natamaan yung manok. Pag natsugi yun, patay tayo. Naku, yari na. Eto, kiang-kiang, hala, lakad ang auntie mo. Pakainin ko muna yung ibang mga manok. Yan. Ito, lalapit nga po pala ako sa isang manukan. Eto na, oh, mga gutom. Oh, gusto akong sugudin. Huwag ka mag-alala. Hindi mo ako masusugod. Ay, nakanet ka. Oh, ayan, dalawang beses ko nga palang pinakain. Eh, mga gutom. Akala mo naman di pinakain. Di pinakain naman yan kanina. Oh, ito pa yung dalawa. Dito ko medyo nahihirapan, hindi nyo masyado makita kasi masyado nang malayo. Kanina hindi ko alam kung paano ko papakainin. Kasi nga, nasa labas yung pagkainan. Yung pala, ganito lang yung magpakain, maglagay ka lang. Hindi pala yan kagaya ng mga aso o pusa. Pag pinakain mo, kakalat-kalat. Ay, napakagaling nilang kumain. Napaka-behave. Kung saan ko nilagay doon lang, doon lang sila itutupa. Napakabait ng manok. Oh, niyaan ko na lang. Oh, dalawa pa nga pala yan. Yung isa nandun sa dulo. Dalawa yan sila nakakulong. Yung kulungan ng pusa ko, yun na naging kulungan ng manok. Napakagaling ng lolo nyo. Pinagpalit ang kulungan ng pusa sa manok niya. Okay, wala tayong magawa. Siya ang bossing. Okay, lakad na ang auntie mo. Eto, kiang-kiang, kiang-kiang. Tingnan mo, muntik pa ako niya madulas. Natalon na lang ako bigla. O, tingnan mo, bantayan o. O, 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 ayan, ayan. Sumakit ang tuhod. O, diba? Ang hapde. Bigla niyang umagas. Umagas ang dugo. Ay, napakasakit ba naman? Paano? Muntik na. May patalon-talon pang nalalaman. Eh, ito pa isang asong ito. Sabi ko magtahimik, eh, kaingay. Yung pala, sumabit. Sumabit sa aming ihawan. Yung kanyang, ano, tali. O, hinila ko na lang. Natatakot kasi ako eh, baka matamaan ang sugat ko. Ay, fresh pa. Kaya nga naglalakad-lakad para gumaling. Eh, kung matamaan, lalo na naman tayong kikiang-kiang. O, tingnan niyo mga sugat. O, hala mga auntie. Paalam. Salamat sa panood.